Paano gumawa ng mga toppers gamit lang ang cellphone? Ito na ang pinakaabangan ninyong video. Hello mga ka-rolls! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng mga toppers using your cellphone as promised. Android user po ako, so pang Android po itong tutorial video na to. Ang ginagamit kong application is PicsArt na madadownload niyo sa Google Play Store and it is for free. Sign up lang kayo using your Google or Facebook account. Meron ding option to subscribe pero yung free version is already enough para sa mga toppers natin. Just click on plus and please make sure to choose blank para walang background kapag ka nagprint tayo. And then, choose text. And then, i-type ninyo kung ano yung prefer niyo na dedication. For example, happy birthday. And type muna natin yung happy. Ayan. Click check. Ayan. Color white yung uh, color na ginamit natin ngayon para makita ninyo ng maayos. So, ito yung font na ginagamit ko. Maraming font na um, pwedeng gamitin dito sa app na to. Pero ito yung pinakamaganda sa cursive and yung iba may bayad na. Pero nasa sa inyo pa rin kung ano yung mas prefer ninyo. And then, paano mapakapal itong letter na to? So, click nyo lang yung stroke and then same color dun sa preferred color ninyo ng dedications. Nasa sa inyo na kung gaano kakapal yung gusto ninyo, pero ako ganyan lang yung prefer ko. And as you can see, pwede siyang mas makapal, pwedeng mapayat, pero syempre dapat medyo makapal ng konti para hindi kayo mahirapan maggupit. And as you can see, nakahiwalay yung letter P and yung letter Y sa happy natin, which is dapat dikit-dikit sila para kapag ginupit natin is hindi sila maghiwa-hiwalay. So tanggalin muna natin yung letter P and letter Y and then click text again. And then, lagay ulit natin ng paisa-isa yung letter P at saka yung letter Y. Medyo mahirap lang i-adjust yung font dito kasi wala siyang number para malaman ninyo kung ilan yung size ng font nyo. So, para mapantay nyo siya dun sa mga naunang ginawa ninyo is iusog nyo lang siya and then tansya-tansya lang para mapantay siya. So, ayan, P, P, Y. So, adjust lang natin dun sa isa pang letter P kapag tingin na natin na medyo parehas na siya, okay na siya. Madali lang gamitin ang cellphone sa pag-e-edit ng mga dedication or toppers natin. Ang challenge lang dito is kapag ipiprint na siya, um, kung yung mga cellphones ninyo is connected naman sa wifi ng printer ninyo, good. Kung hindi, via U S B, or kung wala naman kayong printer is kailangan nyo pang pumunta sa internet shop or sa print store para magpa-print. Pero okay lang yan, tiyaga-tiyaga lang talaga. Malay nyo, soon ay makabili na kayo ng sarili ninyong laptop and printer or kahit printer lang. Pag satisfy na kayo sa gawa ninyo, click nyo lang yung download. Ayun siya nasa gitna. And then automatic na yan masasave. Close nyo lang. So since happy lang ang nagawa natin for now, gawa tayo ulit ng isa pa para naman sa word na birthday. Bakit ko pinaghihiwalay ang mga words? Bakit hindi ko na lang sila isahang i-edit? Reason behind that is kapag isahan natin silang i-edit, pag nagkamali tayo, uulitin natin sila ng buo.
At least, kapag nagkamali lang tayo dun sa isang word, edit natin and then ipatong na lang natin dun sa naunang nagawa natin. And pagka ipapatong natin yung mga letters na dapat dikit-dikit sila, medyo mahirap siyang gawin kapag sabay-sabay natin siyang inedit sa iisang um, editan lang. So, ito na tayo sa word nat next word natin, birthday. Same process lang dun sa paggawa natin ng happy. Uh, ihiwalay na lang yung letter na hindi nakadikit dun sa word mismo. And then, mano-mano silang pagdikit-dikitin para hindi tayo mahirapan mag-cut kapag pinrint na natin yung topper natin. So, ito na. Download natin ulit. Kagaya ng ginawa natin sa happy. Autosave yan. And then, balik tayo ulit. Gawa tayo ng bagong uh, blank page natin. Click on add photo. And then, kunin natin yung dalawang ginawa natin. Hindi nyo masyado nakikita kasi white yung font na ginamit ko. Pero ayan sila, yung dalawang kulay puti. And then, upload. And then, ayan na yung ginawa natin, happy birthday. So, assemble na lang natin siya based dun sa sa tingin natin pinakamagandang way or assembly nung topper natin na happy birthday. Ayan. So, pwedeng mas malaki si happy, pwedeng mas maliit si birthday, pwedeng uh, magkapantay sila, pwedeng hindi. And then, you can also crop yung image natin. Anyway, blank naman yung background niya, so hindi maaapektuhan yung text natin. Huwag kayong matakot na mag-edit kasi pwede naman siyang ulitin kapag nagkamali. So, same drill, pagdikitin para hindi tayo mahirapan na mag-cut and hindi maghiwa-hiwalay yung mga letters natin. Ayan, kapag okay na, download ulit natin yung image natin. Ayan. And then save, auto-save na yan. Tapos, paano natin i-flip yung letter toppers na to? Click add photo again. Kunin natin yung pinaka-last na ginawa natin, yung final kanina. And then upload. Ayan na siya, yung happy birthday natin. And then, ito ang flip or rotate na option sa bandang baba. So, click nyo lang yan. And then, itong pangatlo, which is flip horizontal. Ayan, baligtad na ang ating happy birthday. Download nyo lang ulit. Print ninyo sa bond paper and pwede nyo na siyang gawing pattern para sa mga gold toppers ninyo or silver toppers ninyo. Ayan na siya, diba? Bongga, napakadali lang gamitin. Ito ang original at ito ang flipped version. Siyempre, meron mga customer na gusto nila makukulay yung mga printed toppers nila, lalo na kung pang birthday ito ng mga anak nila, di ba? So, turuan ko kayo kung paano gumawa ng mga color toppers. So, balik ulit tayo sa PicsArt natin. And then, click text ulit. Kagaya lang ng ginawa natin kanina. So, same word na lang yung gamitin natin, happy birthday. So, ayan, gawin ulit natin yung happy birthday. So, gawa tayo ng bago kasi yung kanina meron ng color yung font niya, which is white. Dapat bago yung gagawin natin para makukulayan natin siya. Makikita nyo kung paano. So, ayan, happy, stroke ulit.
Same color. White na lang muna since papalitan natin siya mamaya. Skip na natin yung editing part ng mga letters since naturo ko naman siya kanina. Paano lalagyan ng kulay to? Click on stickers and then search natin kung ano yung color na mas prefer natin. Ayaw natin na basta-basta lang papalitan siya ng color na simple lang kasi gusto natin makulay. So, try natin ang pink glitters. Ayan, search nyo lang sa sticker para magmukhang glittery yung uh, topper natin. Kahit na photo paper lang siya, kahit na printed lang siya. So, try natin tong pink na to. Download. Uh, marami mga free stickers naman dyan na pwede nyo i-download. And then, max, uh, palakihin nyo lang siya. Takpan ninyo yung word ninyo. Ayan, ganyan dapat. Takip na takip siya dapat. And then, blend. Click nyo. And then, click on multiply. Ayan. O, diba? Magic. Yung letters lang, yun lang yung merong colors. Pwede nyo siyang i-move up, down. Kung feeling ninyo mas maganda yung ombre effect or iba-ibang colors, pwede rin niya pagpatong-patungin. Try natin. So, try natin yung purple glitters. So, hindi lang to limited sa mga glitters. Pwedeng hearts, pwedeng iba-ibang design, pwedeng characters. Depende na rin sa preference ninyo kung paano ninyo sa tingin yung pinakamagandang itsura na sa tingin ninyo matutuwa yung customer ninyo. So, ayan. Select natin si purple glitters. Same process. Palakihin lang natin. Pero wag nyo siyang ipapatong dun sa nauna na kasi magkakahalo yung color niya. So, ayan. Ayan, dun lang sa may white part. And then, blend again. And then, click on multiply. Ayan, blend. Click on multiply. Ayan. So, meron na tayong ombre na happy uh, na topper. Pero, syempre, ayoko ng ombre. So, tanggalin natin yung purple na yan. Balik natin yung color pink. Ayan. Kung masaya na kayo and satisfied na kayo sa kulay na napili ninyo, same process lang. I-download nyo lang ang inyong uh, unang word na nagawa and auto-save yan. And then, gawin natin yung next word, which is yung birthday. Ayan, skip ulit natin yung pag-e-edit ng word na birthday kasi paulit-ulit na lang. Baka mamaya mapanaginipan nyo pa ito. <laughs> Ayan, so ayan na yung word na birthday. Same color dun sa kanina para mas magandang tingnan. Color pink, pink glitter. Palakihin natin. And yan, dapat matakpan yung word na birthday. Click on blend and then multiply. So, ayan na yung birthday. And then download ulit natin yan. So, ayan. So, lagay ulit natin yung happy birthday na kulay pink. Click on happy and birthday. Ayan. And then, pag-assemble natin ulit yung magandang tingnan. Kaso parang ang boring naman. Nasaan yung mga characters, di ba? Mas maganda kung merong mga kasamang character yung topper natin. So, punta tayo sa Google. Hanap tayo ng character. So, for example, yung theme ng cake natin is Barbie. So, hanap tayo ng sample na Barbie na picture. Try natin yung Barbie head logo na color pink. So, ayan, search nyo lang sa Google. Hanap kayo ng pinakamagandang image. Ito, kasi medyo matchy siya dun sa font um, color natin na pink glitter. So, kung makikita ninyo, meron siyang crisscross. Kapag ganyan, most likely, yung background ng picture is already transparent. So, parang wala siyang background. Kagaya ng mga toppers na ginawa natin. So, ito, press and hold lang, download. Pero may mga times na kasama yung background na yan. Kapag kayong image na na-download ninyo is merong background, it is best na tanggalin ninyo. Download nyo tong background eraser application na to and then i-load nyo lang yung photo dyan. Uh, merong option dyan for you to clear the background. Pero since clear na ang background nito, gamitin na lang natin siya ng diretso. Balik tayo sa PicsArt natin and then add photo. Hanapin yung image, si Barbie, download or upload, I mean, ayan, palakihin natin siya. Adjust, adjust lang, depende sa preference nyo. Lagay natin siya dito sa left side. Kung mapapansin ninyo, natakpan yung word na happy birthday natin nung image ni Barbie. So, click nyo lang yung nasa taas and then move down lang ng dalawang beses para bumaba siya and siya naman yung matakpan mismo ng happy birthday and umangat yung word na happy birthday natin. O since pare-pareha sila ng kulay, ayaw naman natin ng ganyan, lagyan natin ng border yung happy birthday natin. Scroll to the right ka lang, tapos click mo yung border, then choose yung preferred mong color. Siyempre, mas maganda white para umangat yung um, pagka-pink ng happy birthday natin. So, ayan, tag isa-isa sila. Lagyan ng um, white. Pwede nyo rin pakapalan yung border niya, depende dun sa preference ninyo. Pero ako, ganyan lang. Para simple siyang tingnan. O, diba? Ayan, bonggahan na siya. And then, kayo nang bahala magpantay-pantay niyan. Since sample lang naman to, hindi ko na masyadong binonggahan or ginandahan. Pero nakikita nyo naman na napaka-presentable na niyan tingnan. And imagine ninyo kung gaano ito kaganda kapag nakat na and kapag tinusok ninyo sa cake. O, diba? Bonggahan. Ayan na ang finished product natin. Meron na kayong topper gamit lang ang inyong cellphone. Try nyo nang pag-practicein and then i-comment ninyo sa post na ito yung mga products or toppers na nagawa ninyo para naman ma-share natin sa mga co-bakers natin. Sana marami kayo natutunan sa video na ito and please follow my page for more videos. Thank you so much for watching. Bye!